Yo, what's up kakamay? Panibagong vlog na naman tayo ngayon. Getting ready to work na tayo at mamaya meron tayong pag-uusap ng mga kamay regarding sa next challenge ni Bay Japer. Pag-uusapan natin along the way. Yun mga kamay, let's go. Travel na tayo at pag-uusapan natin yung Magic Flakes second round. Yun mga kamay, habang nasa biyahe tayo, i-discuss na natin po konti-konti. So merging na tayo sa National Highway. Alright. So itong pa-challenge si Bay Japer sa second round ng Magic Flakes is very challenging sa content creator na sasali dito doon sa Magic Flakes kasi hindi pa lahat nag-confirm eh. So waiting pa si Bay Japer sa iba bago niya i-finalize yung listing. So sa mga hindi nakakaalam mga may shampoo yung shampoo ang member ng Magic Flakes. So si Janigor, Jan Riot, Kabungot, Kabugoy, Regundox, Kanuto, Kuya Noli, and sino pa ba? Basta kung yung iba na nakalimutan ko ah. At ito mga may kaya ko nasabi na very challenging. Gawa nung January 2025. So napakababa po ng ibibigay na RPM dyan. Pangalawa, iba na po ang setup ngayon. Hindi na po sila magkakasama tulad nung dati 2 years ago na nandun sila sa Mahiwagang Kubo. Ngayon hiwa-hiwalay na po sila. So kumbaga kanya-kanyang suporta sa kanilang community, gawa ng meron silang community na sinasabi. At at the same time mga may ang syempre yung views bagsakan po talaga nag-tone down ngayong 2024. At i-check natin mga may sa base sa nakuha natin data sa kanilang channel. So ang basis ko po mga may, ang ginawa ko is last 8 vlogs, yung pinaka-latest po na walong vlogs sa channel ng Magic Flakes. So ang ginawa ko is kumuha ko ng average, yung pinakamataas nilang views doon, tapos yung pinakamahina in between kinuha ko average, tapos nakapag tayo, nakapag-consolidate tayo ng details. At the same time, gumawa tayo ng estimated RPM. So January 2025 siguro ko nasa 2.5 average. $2.5 ang average nila per 1K views. So lahat ng details mga kamay, mapapanood nyo dyan sa screen para masundan nyo po yung sinasabi ko. At syempre, i-discuss na natin yung pinaka una doon sa taas. Pero bago yan mga kamay, yung mechanics, kung yung pa rin magiging mechanics ni Bay Japer na $2,000, pure vlog, walang live stream, walang super chat kasi nung 2 years ago, may naka-off ang super chat nila, super sticker lahat, team membership, team perks, mga may naka-off yun. Talagang pure vlog, lahat po sila nakagraduate. So sa mga hindi nakakalam, yung una nakagraduate po doon si Kanuto.
Tapos naglaylo na po siya mga kamay. So yun po mga kamay ha. Doon na tayo, pag-usapan natin yung pinaka unang contender na possible na mapasali sa challenge si Bay Japer. Alright, let's G! Yun mga kamay, pit stop muna. Dito natin i-discuss yung una sa listahan. Walang iba kundi si John Riot. So si John Riot mga kamay, naglaylo sa pag-vlog, nag-asikaso sa family kasi di ba? Dalawa ng anak, baby pa syempre, alininan niya sa pag-aalaga. So anyways mga kamay, yung details si John Riot nandiyan sa screen ha, para masundan niyo po. Si John Riot meron siyang 114K na subscribers count. Yung average views niya dun sa walo, in between kinuha ko, pumapalo po siya ng 8,100. So pag tinotal natin yan within 30 days, pumapalo po siya ng 243,000. Which is pag kinonvert natin yan sa estimated revenue na 2.5 per 1K views, pumapalo lang po siya ng $607.50. So malayo po siya sa 2,000 kasi 100K ang ano nila, ang challenge nila 2 years ago kung yun ulit ang magiging mechanics si Bay Japer, malayo po siya sa 2,000. Pero one vlog pa lang yan yung average natin. So kung gusto niyo makagraduate, kailangan niya dalawang vlog o tatlong vlog, or kailangan niya mag-viral sa isang vlog mga kamay para at least makahabol siya. Ngayon, pag i-convert natin yan sa Philippine peso, ang palitan ngayon nasa 58.66 yata. Nasa 35,635.95 pesos. So not bad mga kamay kasi hindi na po yan barya. At syempre, alam ko nowadays mga kamay yung nagiging revenue ni John Riot kasi hindi naman siya nakapag-post kasi medyo mababa dun sa 35K mga kamay. Kumbaga, pumapalo na lang siya sa mga tulad ng mga small YouTuber sa nakukuha revenue. So let's go mga kamay. Next stop na naman tayo para sa second na content creator sa Magic Flakes. Yun mga kamay, second stop natin mga kamay para sa second vlogger. Nandito tayo sa tapat ng crossing ng papuntang Caliraya. Diyan, pataas yan. Tapos dito mga kamay pupuntang ano yan, Siniloan. So anyways mga kamay, yung unang stop natin ano yan, Lumban. So ito na i-discuss natin kung kaya bang makagraduate dito sa $2,000 sa pa-challenge si Bay Japer. Kung sakali lang maging 2,000 na. Si John Igor, naambon na. So si John Igor mga kamay, alam niyo naman na naglaylo tapos trabaho na po. Tapos ngayon nagbabalik. So inaccept niya ng challenge, nakita ko sa vlog niya, kakasa siya sa challenge si Bay Japer. So si John Igor meron siyang subscribers count na 94.7K. Ang average views niya po sa last or latest 8 uploads niya is 2397. Ngayon pag tinimes natin yan sa 30 days, that's around 71,910. Pag kinonvert natin yan sa estimated revenue, 179.78. So malayo po sa <laughs> $2,000. Milya-milya ang layo. Pero kaya pa naman makapag-comeback ni John Igor once na Masuportahan ulit siya ng sumusupport sa kanya yung community. At the same time mga kamay, pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 10,545.60 pesos mga kamay. So ang average ni John Igor is tulad ng small YouTuber lang mga kamay. So ganun lang din ang sahod ang halos sa amin mga kamay, mga ibang natin kasama na small YouTuber, yun na lang din po ang pwedeng makuha ang sahod ni John Igor when it comes sa vlog. So sa challenge, tingnan natin mga kamay kung makakabawi siya, makakaangat siya, makakagrabe siya mga kamay. Antayin natin yan mga kamay kung nandiyan pa rin yung magiging suporta ng community natin at community na meron siya ngayon. So let's go! Pangatlo na! Yun mga kamay, third stop mga kamay sa pangatlong content creator. Mas lalo lumakas ang ulan. Nandito na tayo ngayon sa Kalayaan. Ayan. Diyan kami dito kami nag stop over ni Daddy Nick nung papunta kami ng Infanta. So pangatlong content creator mga kamay, si Jokes MTV. Nalakas na, magkakapote na ako sa baba, yung pants ba. So si Jokes mga kamay, alam niyo naman nandun siya sa kanila sa Mindanao. So nakapag-focus siya sa content na gusto niyang gawin mga kamay. Yung minsan nagcha-charity vlog, tapos yung iba pa. So gusto niya ma-establish yung channel niya away sa natin. Kumbaga maka-establish niya sa sarili niyang community sa ginagawa niyang content. So it is mga kamay, si Jokes mga kamay, meron siyang 75.4K na subscribers count. Yung average niya na views dun sa computation natin is 5,650. So in a month, sa 30 days mga kamay, papalo siya ng 169,500. So mga kamay, nabasa lang yung <laughs> natin yung Godigo. Lakas ng lakas ng ulan. Hindi natin maano yung code. Wait mga kamay. So next mga kamay, yung estimated revenue ni Jokes mga kamay, papalo lang siya ng $423.75. So medyo malayo din sa 2,000. At kaya naman ni Jokes mga kamay, basta porsigihin kasi masipag naman sa pag-vlog si Jokes at meron naman na tinatago yun na parang alas para mag-viral siya. Ngayon sa Philippine conversion, pumapalo siya ng 24,857.18. So not bad mga kamay, kung sa pure vlog, maganda na po yung makukuha niyang revenue sa po sa vlogging. So hindi pa kasali niya nga yung perks. Alam ko mga kamay, ang gagawin ni Java talagang ipapa-turn up yan para at least makita kung talagang may asim pa yung Magic Flakes this 2025 mga kamay sa second round. So next vlogger, doon na tayo sa susunod na pag-iistapan natin. Grabe lakas na ulan, basa na yung pantalon ko.
Yun mga kamay, nandito na tayo sa Paete. Yan yung mga rebulto dyan, no, na inuukit. So dito po yan sa Paete mga kamay. Next content creator mga kamay, pang-apat na, si Franstar Channel. So alam niyo naman si Franstar galing sa Bicol, kaya sumuwi ngayon sa Bohol, doon naman siya nagba-vlog. So kaya nga hiwa-hiwalay <laughs> sila ng ano na ngayon ng area. So hindi sila magkakasama sa may Iwang Kubo, kaya isa yun sa pinaka very challenging sa parte nila kung paano sila mag-create ng content on their own way mga kamay para masuportahan. So si Franstar mga kamay, meron siyang 142K na subscribers count. Yung average views ni Franstar is 5,950. So medyo nag-tone down. Unlike dun nasa Bicol siya, medyo maganda yung takbo ng ano niya, yung channel. So yung total views niya sa within 30 days is around 170,500. Halos dikit sa yata sila ni Jokes. So estimated revenue niya is pumapalo po ng $446.25. So sa Philippine peso, that's around 26,177 point, ay na ano, nabasa <laughs> mga kamay. Ulitin natin, 26,177.03 pesos mga kamay. Not bad mga kamay sa content creator kasi hindi na po yan barya. Pero syempre on a normal basis tulad sa kanila na malalaki ng channel, sabi nga ni Japer, established na. Syempre in-expect natin na mas more than pa dun ng ano, pwede nilang kitain. So yun lang mga kamay. At continue na tayo kasi ang ulan, malakas na naman ang ulan mga kamay. Kala ko kanina ang ganda na eh. Hindi na tayo magkakapote. Ang ganda na yung takbo natin. Kaso lang bumuhos naman ang ulan. And next stop mga kamay, pang limang content creator na tayo. Mga kamay, dito na tayo sa ano, Turumba. Yan po yung ano nila sa ano, parang festival dito sa Pakil. So pit stop ulit mga kamay. Dito tayo dito sa may bagyang unahan. Diyan lang sa may unahan mga kamay. Oh. Para check natin ano, yung panglimang content creator. Kasi yung kodigo ko nasa baba. Stop lang tayo. Medyo pa, meron pa naman tayo ng 20 minutes bago makarating sa Siniloan. At maaga pa naman tayo ng Bagya. So dito tayo pit stop mga kamay para discuss lang natin ng Bagya mga kamay yung ano, tapat ng ano, ng parang college. Eskwelahan to mga kamay oh. So dito natin i-discuss mga kamay yung ano, yung panglima. Punasan muna natin ano, ating GoPro. Medyo ano, medyo nabasa mga kamay ng ulan. So panglimang content creator, syempre si Kanuto TV mga kamay, si Ken, si Boss Pablo mga kamay, medyo ano na sabi nga niya sa vlog niya 50-50 kasi syempre on medication, magpapa-check up siya. Pero ano, positive ako mga kamay na sasali to sa challenge despite yung ano, Gagawin niya sa January mga kamay. Si Kanuto mga kamay, meron siyang subscribers count na 114K. So ang average views niya sa kada vlog niya dun sa walong kinuha natin is 8,550. So in 30 days, that's around 256,500. Pag kinuha natin estimated revenue niya doon sa views na yon, bumapalo po siya ng $641.25 mga kamay. So sa Philippine peso, that's around 37,615.73. Gross po ito mga kamay, hindi po kasaling tax dito ha, mga deduction, mga adjustment. So sa kay Ken mga kamay, may possibility siya na makagraduate kasi isang vlog lang natin kinukuha natin average. So kung magano siya daily vlog ng dalawa o tatlo, for sure pwede siya makagraduate ng $2,000. So nasa kanya ang susi para makagraduate sa $2,000 na pa-challenge si Bay Japer kung yun ang sasabihin ni Bay Japer ah. Kasi syempre baka magbago ang mechanics, maging 1.5 lang. So for sure <laughs> kayang-kaya na nga yan ng Magic Flakes. Pero ano yan, sabi ko nga mga may, this is a challenge. Eh, for sure ano yan, 6 digit. Titingnan lang mga kamay, susubukan. So yan po kay Kanuto. So next stop natin yung pang-anim na content creator mga kamay. Let's G! Eh mga kamay, another stop, <laughs> pang-anim na to. So next natin mga kamay sa listahan si Kabugoy. Nasa ano na tayo? Pangil. Pangil Laguna mga kamay. Malapit na tayo. Isang Pangil, tas sunod Siniloan na mga kamay. So hindi pa naman tayo late. So si Jeremel Perez mga kamay, siyempre di ba umuwi siya sa Mindanao tapos bumalik na ngayon sa Batangas, nasa Balitige. So isa sa mga syempre asa ni Kabugoy, pwede siya makipag may big bike. Pwede siya makipag-collab kay Bay Japer kasi ano lang within the distance lang mga kamay, hindi siya kalayuan. So si Kabugoy mga kamay, ano naman mga kamay, papitik-pitik yung ano nito, yung pag-vlog. Pero may impact to sa kumbaga meron na siyang sariling community talaga, meron na suporta kahit na natigil siya sa pag-vlog, nagba-vlog ulit, nandun talaga yung suporta, nakakuha ng maayos na views. So si Kabugoy mga kamay, meron siyang 95.6K, halos napako po siya sa subscribers count. So kumbaga later on mga 100K naman to. So ang average views ni Kabugoy mga kamay is 10,800. So biruin nyo mga kamay, papitik-pitik pa lang po yan. Ganyan na po ang average niya sa kada vlog na nakuha nating details for the last 8 vlogs niya mga kamay. So yung total views niya mga kamay in 30 days, that's around 324,000, which is estimated revenue, that's around $810 mga kamay. So medyo may chance or may chance na talaga si Kabugoy na makagraduate sa $2,000 kung yun ang magiging pa-challenge si Bay Japer sa dito sa Magic Flakes. So sa Philippine peso, that's around 47,514.60 pesos. So grabe yung mga kamay, ano, di ba? Papitik-pitik pa lang pero ganyan ang halos ang kinikita ni Kabugoy mga kamay. So antayin natin mga kamay.
Yung pa-challenge at malapit na mga amay, siguro mga in 2 weeks time tapos na yung Merry Weird, sila na naman sasalang at kaabang-abang to mga amay kasi ito na yung pinakantay ng community natin, yung pagbabalik ng Magic Flakes. Sabi nga is kung may asim pa, titingnan natin mga amay. So for now, next na tayo sa pangpito kasi meron pa akong hindi <laughs> nababanggit mga amay at isa yun sa mga mga parang dark horse dito sa Magic Flakes at isa sa mga manok mga amay na posibleng makagraduate sa pa-challenge mga amay ng agad-agad ba. So yun mga amay, pakit na tayo ng tulay. So ito na yung indicator na nandito na tayo sa Siniloan. So di-discuss natin dyan sa may taas yung pangpito na content creator. So siguro kung mga within 5 minutes nandito na tayo sa pinaka-proper ng Siniloan mga amay. Alright. Tayo mag-discuss sa taas. Lang dyan lang sa dito lang si Bagyang tabi ba? Yan, tabi lang natin ating bike. Alright. Kunin ulit natin yung kodigo natin mga amay. So yan oh, yan ang view dito sa Siniloan. So pangpito mga amay sa lista natin si Kabungot Official mga amay, si paring Kabungot. Medyo ano lang ako, tingin ito, blurred sa inyong paningin pero naririnig nyo ang aking boses. Si Kabungot mga amay, siyempre nandun yun sa Mindanao ngayon at doon yan sa nagbablog kasama si Kahilas. Si Kabungot mga amay, meron siyang 112K na subscribers count. So ang views niya mga amay, meron siyang nakita ko parang nag-viral sa kanya, nasa 50,000 yung kay LJ. So kaya nakakuha siya ng average views doon ng 15,600 sa isang vlog. Pag sinumada natin yung mga amay sa within 30 days, that's around 468,000 views. Sa estimated revenue, papalo po siya ng $1,170. So ibig sabihin mga amay, kung ganyan mga kuha ni Kabungot on a average na isang vlog, 15,000, 15,000, kung mag-daily vlog siya sa loob ng isang araw ng dalawa, so possible na makagraduate siya sa $2,000. So yun po mga amay para alam niyo po yung mathematics. So estimated revenue 1,170 sa Philippine pesos, that's around 68,632.20 pesos mga amay. Wow, ang sarap. Sana all. Sana maulit yung ganitong review natin na nakuha. Yan ang pinakamalaki kasi sa akin mga amay is nasa 64,000 eh. Hindi na naulit. Nag-average lang tayo ng $100, $200, ganun na lang mga amay. Pero anyways mga amay, ito naman ay Magic Flakes mga amay, matitindi dito na mga content creators na mga kasama natin dito sa community. So kumbaga sila may mga say na. Kaya paano yan mga amay, let's go na. Baka malit ako. So pangwalo na tayo sa next stop natin. Siyempre sa pangwalo, dito na tayo mismo sa Siniloan mga kamay, ano, may karatula pa mga kamay. Welcome to Siniloan. So dito natin discuss, sa may tabi lang tayo mga kamay, para hindi tayo makistorbo sa daan mga kamay. So ang pangwalo natin mga kamay, si Kuya Noli Vlog mga kamay. Siyempre alam niyo naman po mga kamay, si Kuya Noli is isa sa mga talagang very consistent dito sa Sword Family when it comes sa pag-upload ng content. So thrice or apat na vlog sa isang araw. Grabe, kahit na maliliit ang views, pero pag sinumada mo, sinamari mo, malaki pa rin na nakukuha yung revenue. So si Kuya Noli mga kamay, as of now, travel na, alam ko nasa na siya, nasa parting north, wala siya sa Bicol. So doon yata siya nakakuha yata ng prospect ng i-charity. So si Kuya Noli mga kamay, as of now, meron siyang subscribers count na 261K. So patas ng patas mga kamay. Yung average views ni Kuya Noli is around 7,250. So in total views niya sa within 30 days, that's around 217,500 views mga kamay, which is sa estimate revenue, that's around $543.75 mga kamay. Sa Philippine peso, that's around 31,896.38 pesos mga kamay. So ito, isang vlog pa lang po to, since na nagta-thrice o apat na vlog si Kuya Noli sa isang araw, may or malaki ang chance mga kamay na makagraduate si Kuya Noli or more sa <laughs> challenge ni Bay Japer. So yun po mga kamay, para at least meron kayo information ahead of time bago mag-start yung challenge. At alam niyo na, ito na yung pinakalas natin i-discuss doon lang siguro sa may opisina, yung isa sa magiging manok ko mga kamay this challenge sa Magic Flakes, yung second round si Rigondox mga kamay, yun ang pinakalas. So tara, let's doon muna natin doon na natin discuss si Rigondox sa opisina. Let's G. Yun mga kamay, dito na tayo sa opisina. Pinaka last vlog na natin, i-discuss natin si Rigondox. So hinuli ko ito mga kamay si Rigondox kasi syempre isa to sa mga dark horse dito sa Magic Flakes. At habang nagko-collapse ako ng karton mga kamay, i-discuss natin siya. So si Rigondox, alam niyo naman mga kamay na kumbaga naglaylo sa pag-vlog, tapos ngayong December medyo naging active at halos kasama siya ni Japer, kumbaga collaboration nila, at nakakakuha siya ng maayos na views mga kamay. So doon tayo na nakakuha ng parang yung details sa kanyang channel nung last 8 na latest vlogs. So titingnan natin mga kamay kung may possibility na makagraduate siya sa challenge ni Bay Japer this January. So si Rigondox mga kamay, meron na siyang subscribers count na 46.4K. So siya ang pinakamababa na subscribers count sa Magic Flakes. Ngayon, yung average views na nakuha natin sa 8 vlogs niya is 27,300 50. Sobrang laki mga kamay kasi meron siyang nag-viral na vlog. Dalawa po yun, yung 50 tsaka 42 yata. So yun ang nagdala mga kamay. Kung mami-maintain niya yun, eto po mga kamay. Pag na-maintain niya po yun, lalo na yung average views niya, pwede siyang makakuha ng total views within 30 days sa pa-challenge ni Bai Japer ng 820,500 views, which is pag kinonvert natin yun sa estimated revenue, that's around $2,051.25 mga kamay. So may chance na makagraduate si Rigondox kung yun ang makukuha niyang views kada vlog. Yan mga kamay, pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, 6 digit po yan mga kamay. Gross. That's around 120,326.33 pesos mga kamay. So yun, kaya hinuli ko mga kamay, syempre isa yan sa mga ano natin, manok dito sa challenge kasi yun nga, nagbabalik at alam ko may potential si Rigondox kahit na nandun pa naman ako sa Bukana mga kamay. Nag-advise na rin ako dyan na kumbaga meron na sa kanya sumusuporta mga kamay. Kahit na sabihin natin na small community, pero malaki po ang impact sa kanyang channel. So yun, kailangan lang ni Rigondox mga kamay magtuloy-tuloy. At dito naman sa Magic Flakes mga kamay, kung ano mang kalabasan ng challenge ni Bai Japer sa inyo this January, so panalo kayo dyan mga kamay. At least nabigyan kayo ng second chance na ma-revive dun sa mga mag-confirm na sasali sa challenge ni Bai Japer. Chance na ma-revive ang channel, masuportahan ulit ng community natin. At yun nga, basta ang akin lang, <laughs> basta napasali kayo sa challenge ni Bai Japer, wala po dyan talo. Panalong panalo po mga kamay. Kayo po mismo magbe-benefit lahat ng kasali po dyan. So yun, paano yung mga kamay? Laging paalala ni BDOGZZ na don't skip ads sa lahat ng mga content creators na sinusuportahan nyo. So isabay nyo na ako. So paano yung mga kamay? See you sa next vlog po natin mga kakamay.